Mag-asawa, pinaslang sa mismong loob ng Victory Liner bus. Viral ngayon sa social media ang video ng walang awang pagpaslang sa dalawang pasahero sa loob ng bus ng Victory Liner. Ito ay sa Carranglan, Nueva Ecija nitong Miyerkules, November fifteen. Sa inisyal na ulat ng pulisya, nangyari nga ang insidente bandang alas dose singkwenta ng tanghali kahapon, habang binabagtas ng Victory Liner bus na biyaheng Manila ang Barangay Minuli, Nueva Ecija. Sa dashcam video na kumakalat ngayon sa social media, makikita ang dalawang pasahero na payapang natutulog sa bandang harapan ng bus. Hanggang makalipas ang ilan lamang segundo, makikita nga ang dalawang lalaki naka-face mask na tumayo galing sa bandang likuran ng bus at naglakad nga papunta sa pwesto ng mga biktima. Sa sumunod nga ng mga eksena, makikitang pinagbaba mga sospek ang dalawang biktima sa ulo at sa leeg. Napuruhan nga ang dalawang pasahero na kinilalang si Gloria Mendoza Quiliano, sixty years old mula sa Cauayan City, Isabela, at Arman Bautista, fifty-five years old, tubong Koronadal City, South Cotabato, na umano'y live-in partner. Makikita ang inutusan nga ng dalawang sospek ang bus driver na itigil ang bus at buksan ang pinto malapit nga sa ilog. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang pag-iimbestiga ng otoridad sa totoong motibo nga ng pagpaslang sa dalawa. Ngunit ilang komento nga ng mga netizens ang lumutang ngayon sa social media na siyang dahilan umano sa nangyaring insidente. Ayon pa sa ilang netizens na nakakakilala umano sa dalawa, ay papuntang Maynila ang magka-live-in partner upang nga dumulog sa programa ni Raffy Tulfo upang humingi nga ng tulong na may kaugnayan umano sa awayan sa agawan ng lupa. Narito nga ang nasabing post tungkol sa pagkakakilanlan ng dalawang biktima. November fifteen, two thousand twenty-three, twelve forty-nine P M Inside a Victory Liner bus. Plate number C E Y three three six three, Tuguegarao City to Sampaloc, Manila route. Sumakay mula sa Cauayan City, Isabela. Female, Gloria Mendoza Quilano, sixty years old, from Santa Luciana, Cauayan City, Isabela.
Arman Bautista, fifty-five years old, tubong Koronadal City, South Cotabato. Dalawang sospek sumakay sa Bayombong, Nueva Vizcaya. Pumara sa Barangay Minuli, Carranglan, Nueva Ecija ang mga sospek at pinagbabala bago tuluyang bumaba ng bus. May their souls be in peace and may justice be served. Samantala, ayon pa sa ilang mga netizens ay dapat umano'y higpitin na ang seguridad lalong-lalo na sa mga pampublikong sasakyan. Narito nga ang ilan sa mga komento. Anila, dapat kasi ipagbawal na yung pick-up along the way, tapos checking sa mga bagahe sa station. Ipatupad ang no pick-up and checking baggage for safety. No pick-up along the highway. Kakatakot kaya, maliban na lang kung planado at may koneksyon sa bus company. Dapat pala may metal detector na rin sila para kahit pumara lang ang mga passengers, eh at least may seguridad. Dapat bago sakay sa kahit sa anong bus, siguro need ng pang-monitor kung may dala man yan na baril o kaya patalim. At bago sumakay ng bus, huwag munang suot ng face mask at para ma-sure na may gumaganang kamera sa loob, bungad at likod sa loob ng bus. Grabe, yung biktima sa Cauayan Isabela sumakay. Tapos yung mga suspect sa Bayombong Nueva Vizcaya na sumakay. Sobrang layo ng distansya. Siguro may kasama pa yan sa loob na nagtitimbre para masaktuhan nila yung mismong bus. Nakakatrauma sumakay ng bus kung ganito. Sana bago sumakay ng bus, may kapkapan muna para malaman kung may baril. Nakakatakot. Baka kasi katabi mo na may baril, di mo pa alam.